Ay, ang ganda ng lugar. Oh, parang Pilipinas yung kuryente. Yung poste dyan sa Canada ba? Parang sa Pilipinas. Di ba, ading? Nag-wire-wire yung wire niya. Tika, i-loudspeak ko na lang yung Bluetooth ko. Saglit lang, ha. Ano na nangyari? Na-exit ako. Wala na akong.
Ano siguro yan yung
Ayan. Oh, marinig na yung salita mo, Dek.
Ah, gano'n.
Ito, oh, kamera, oh, binibidyohan ko. Takpan ko yung sarili ko. Ganyan pala dyan sa Vancouver, Lin, yung wire nagbaat-baat.
Oo, sa Abbotsford.
Oh, Abbotsford.
Abbotsford.
Wala, maliwanag pa talaga. Parang araw ng alas 5.
Pa kasi manang.
O, ayan,
Yung gabing-gabi na, alas 5 pa eh. 5:30.
Salamat sa road trip ninyo diyan, mga kapatid. Abbotsford, Vancouver pala sa. Okay na mo yung mga poste, oh, parang sa Pilipinas talaga. O, dari sa Hong Kong mismo, wala ka makita dyan. Pero doon sa bandang
Ay, naku, ikot mo.
<laughs> Nasuko na si Commander ni mo, Adeng.
Oo nga, oo, sapot ang
<laughs> Ayan, oh, makikita kayo sa YouTube, ha. Tingnan natin. Smile naman.
Sa Putentol, di ka na daw ihatid.
<laughs> Natawa ako sa salita mong saputan. Para ka talagang taga-Bohol. Anya mutan. Ikatawa mo na lang, ading. Pasensya na kayo sa aking buhok. Oh, ang ganda ng lugar, oh. Kaya pala parang madaling i-drive ni Mulin kasi hindi gaanong may, hindi kagaya ng Pilipinas na ay bus, na ay truck.
Hindi magagaya ng Hong Kong na. Pag sa
Ayan, oh, tingnan mo. Ikaw, Dek, wa po ka mag-drive-drive diha, Dek. O, tingnan mo yung dinaanan. Ah, huwag kang magpabulhot, Lin. Ay, okay, okay. Okay lang yan. Mutirik naman siya, ah.
Tol, ginawa mo. Dapat si Lorraine nakapokus sa daan. Baka daw may tumawid.
<laughs>
Ng truck ate para
Oh, pati stop.
baka inakot ni ate to, pati mukha mo.
Ay, yung stoplight din pala parang sahag na dati. Mutingala ka talaga. Dito sa Hong Kong, bilib lang ko kay naa jud siya gikuan sa karsada ba, poste, hindi ka titingala. Ah, maliban dun sa highway, tingala ka. Pero dito sa mga mismo sa sentral, ang ilang stoplight na alang talaga sa kalsada, hindi ka tingala. Ayan oh. Ano yan, dagha. May nangka ba dyan, ading? Parang mga maraming puno sa tabi-tabi.
Oo, marami talaga ate, oh.
May langka?
Ay, wala, walang langka dito.
<laughs>
Pine tree.
Ah, pine tree.
Yung iba nga,
Yan, pine tree, ano
yung iba nga dyan, eh,
Bakit saan ka nakita pine tree dyan?
naku yan, oh.
<laughs>
Naku, pag debate pa,
Ay, apo, nag-away na yung love team.
ay, batas-batas, sabi mo.
Ay, oo, hindi nga pala pwedeng lakarin yan, ading. Masyadong awaaw pala yan.
Eh, nilalakad ko to kapag nagbabas ako, doon ako sa kabila dumadaan ate, yung bus.
Ah, yung bus stop malayo ilakaran. Ayan, sanay na talaga. Lin, wa man ka mag-aral og driving dari sa Hong Kong, Lin, danas Canada. So, si Amy mo mag-ingan nimo og stop, look, and listen.
Hindi may nag-schooling yan si Loren muna manang.
Ah.
Yung qualified instructor talaga.
Oh, kasi kagaya niyan, paliko.
Kasi yung sasakyan niya, yung sasakyan ng qualified instructor, dalawang tapakan, dalawang manibela or mga ganon, at least safety.
Oh, wow. Salamat sa road trip, Lin. Nakatour ako ng Canada, ading.
<laughs>
Wala, dito kami dumadaan pagpapasok doon sa Awaaw, pero pag madaling araw na nasundo ko si Noe. Kaya walang masyadong sasakyan manang, pero pagka hindi si Loren hindi dadaan yan, mas maraming sasakyan.
Ah, pagka ikaw lang mag-isa, Lin, doon ka sa maraming sasakyan.
Wala na namang sasakyan kasi madaling araw. Pero at least yung dili awaaw ba? Awaaw.
Oh, kasi nga, paano na lang kung may biglang tatawid na sa atin aso, eh dyan baka may kanang wild nga, ang saan tawag ana?
Beer.
Oh, wild bear ba kanang may manuktok og kotse.
Ayan, puro kotse talaga siya, oh.
Mga farm mo.
Wow, farm. So, mayroon diyang ano, diyan kayo magpiking.
Ay, iba dito ate, doon sa kabila doon. Iba naman na highway doon.
Ah. Baka bili kayo ng farm dyan, apply kami ng magtanim kami ng bulanghoy.
Ay, sana Lord.
Sige, ading, bili ka lupa dyan, magtanim tayo ng bulanghoy kasi bulanghoy, demand yan around the world.
Walang hoy, di man na mo. Salir ang mag-snow na.
Musalir man na ila, mabuot.
Patay ng toto.
No, dili.
Kanang bulanghoy og ting snow, timing pod ba nga oh, tsaka na nakubkubon inig mahuman ang snow.
Ngawa na eh. Kuha na.
Oh, 3 months lang naman.
Kaya pwede pa magtanom, daghan ang kuha na na. Pero na may mopalit pud nga kanang wa pa danghaga nga bulanghoy na ay prosin na, na ay pinanita na, na ay panitan pa.
Oh, pero gikag Mexico. Kanang bulang Oh, kagaya niyan si Loren na niagi sa gilid. Basig na mo kalit magtawid ba <laughs> pareho tong day elepante ba dito dis atong lugar nga wa inta sus ag ultimo truck walok-walok mas elepante.
Oo.
Ayan, naka road trip tayo. Sana all. Malayo-layo din pala.
Oo, layo-layo.
Oh, naka 7-8 minutes na oh. Parang nang imaginein ko parang dito na Repulse Bay na ako.
Na, malapit na si Loren. Ya, truck ng katabi niya.
Truck.
Ah, dyan yung trabaho mo, Aden?
Oo, dyan o, dyan o. Sa
Kakaliwa na lang si Loren dyan.
Ah, okay, paghatid, okay kasi daghan pa kaysa madaling araw ba antok-antok na kulin. Huwag ka talagang mag-antok-antok mag-drive, Lin.
Kung ito dito, trabaho si Loren.
Oo, dito ako nagtatrabaho. Yan, dito ate. Oh.
Wow, diyan si Amy dati, Dek.
Yan, dyan.
Oh, sige mga ate, bye-bye na.
Oh, sige, ingat ha.
Oo.
Makita mo ito sa YouTube.
Baba ko na ito manang. Oh, sige, kasi mahirap mag-ano, Lin. Mamaya, ano ka pa ng pulis eh. Gumamit ng cellphone. Oh, sige, Lin. Drive safely. Drive safely.